Sa gusto ko lang po talaga mangyari is makuha na po yung bahay kasi may anak din po ako. Mayroon daw po siyang pinagawa doon sa bahay. Ngayon po,
Meron ka bang pahintulot sa kanya na maggawa siya ng improvement doon sa bahay na yon?
wala po.
Sarge, kung talagang pagpipilitan mo, gusto mong kunin, nagawa mo improvement yan, edi baklasin mo, pero umalis ka pa rin. Pwede?
Yes po.
Sasamahan kayo ng aming reporter. Katapusan, nasa iyo na yung bahay yung susi.
Opo, opo.
Sir, ano po bang balita po sa inyo ni Sir Agoot? Nag-reach out po ba siya sa inyo after the airing?
Wala po, hindi naman po siya tumawag or ano. Ngayon na balitaan ko na lang din po sa kapitbahay na unti-unti na po siyang umaalis yung gamit niya po.
So sir, paano po ba nagsimula na itong si Sir Agoot ay nangupahan po sa inyong bahay at nasabi nyo na hindi na nga po siya umalis?
Totally po, nag-umpisa po ito sa asawa ko. Siya po ang nakausap niya na iparent yung bahay. Ngayon po, yung po naging usapan nila is upa na nagkaroon po pala ng sanlantira. Bukod po doon, eh, wala po akong nalaman o inalam ko po sa kanilang pareho na pares po silang nagkaroon ng pagsasabi na kami po daw ang kinakailangan mag-usap. Ngayon, kinausap ko naman po si Sir Agot na rent po lang siya sa bahay ko. Kaya po, wala pong katapusan yung naging usapan namin. Kaya humingi na po ako talaga ng tulong para masolusyonan po yung aking problema. Nagpunta po ako sa barangay para makipag-usap sa kanya na kailangan ko na po yung bahay. Hindi po kami nagkasundo sa barangay, kaya umabot po ako ng nagpaabot ng demand letter sa kanya na talagang kailangan nyo na pong umalis sa bahay. And then hanggang sa umabot na po ako sa Wanted sa Radyo.
Gaano na po ba katagal na nagrerenta si Sir Agoot doon sa bahay?
Sa akin pong ano is 2019 po siya nag-start sa bahay. Pero 2022 hanggang umabot na po ako sa 2023.
So kailan niyo siya pinaalis? So ito po bang bahay na to, ano po ba yung balak niyo gawin? Ba't niyo siya kinukuha?
Upang makatulong po sa pag-aaral po ng aking anak. Dalawa po yung aking anak na nag-aaral magkukolehiyo. Kaya po, need ko po talaga yung bahay na mapaupahan din naman kahit paano pakinabangan po ng mga anak ko.
Pupunta po tayo ng barangay para po magkausap po kayo ni Sir Agoot regarding nga po dito sa pag-move out niyo sa bahay.
Mensahe ko na lang kay sir, kung sakali man na hindi maganda yung nating naging paghaharap o unang pagkikita dahil sa ganong sistema na hindi naman talaga natin pareho siguro kasalanan. Ayun, ngayon po, siguro magpatawaran na lang tayo po sir. Pag-usapan na lang natin ng maayos para pares naman po tayo magkahiwalay ng maganda.
So bago muna ang lahat, so ano po ba yung panig po ninyo para po mapakinggan din ni Sir Patricio?
Yun lang sa akin, sana, yung sinabi niya kay Sir Raffy po, hindi po down yun ng upa ng bahay. Yun po ay utang sa akin ng lehitimong asawa niya, nakasal ha. Ngayon, nung hindi na makabayad yung asawa niya, yun, inoffer niya yung bahay nila. Siguro conjugal yun, siyempre kasal sila nung na-acquire yung bahay na yun. Kaya inoffer niya sa akin. Eh sabi ko, hindi naman pwedeng tirhan yung bahay. Ni walang tubig, ni walang kuryente. Di ba? Sabi ko nga kay Sir Raffy noon, bagsak po yung bubong ng bahay at inaanay na po siya. Kaya hindi po down yung naibigay ko kay misis niya na 30,000. Hindi po down yun. Utang po sa akin ng asawa niya. Ganun po yun.
Parang ang lumalabas po, sir, ay parang sinangla sa inyo ng misis niya yung bahay kapalit nung hindi niya pagbabayad ng utang.
Parang ganun na po. Para may sabi ko, para may panghawakan naman ako na siguradong hindi tatakbo sa akin ito. Then nag-usap kami na para pwedeng tirhan yan, ipagawa natin kako. Pero wala pong alam ni Sir Patrick noon. Kaya lang ang sabi niya sa akin, nag-uusap daw sila ng asawa niya po.
Nakapag-usap tayo before you arrive nang lumipat ka doon sa bahay. Nan, yun, eh, sinabi ko po sa inyo na upa lang po kayo dyan. Hindi po kayo, hindi nyo sasabihin na hindi kayo aware doon. Kasi nga, kaya nga sabi ko sa inyo, nag-usap kami ng asawa ko, yun ang sabi niya sa akin, dahil yun din naman ang billing ko sa kanya, i-rent. Sabi niya, if ever na may usapan kayo, kayong dalawa po ang may usapan doon. If ever, if money, na yung pera na yun, eh, kung paano ang sistema. Pero ang sinabi ko po sa inyo, kung nag-down po kayo, wag nyo na pong dadagdagan kasi alam ko rent lang po kayo dyan. Aware po kayo doon. Aware na aware po kayo doon. Kaya hindi nyo pwedeng sabihin sa akin kung meron tutubuan or ano, sanla yung bahay. Kasi conjugal property po namin, at least alam ko po na upa lang po kayo doon. Kaya sir, kung yung sa akin, nare-revive natin yung sistema natin na ano, ipupush nyo yun, hindi po ako yung iaano nyo doon sa tubuan nyo ng pera na ano naman ni sir na yung pera o ano, eh nagagasta. Kaya yun nga, ibabawas doon sa rent nyo. Sa side ko, napakinabangan nyo naman sir yung bahay. Napakinabangan nyo rin naman, kayo rin naman po nakinabang kung ano yung in-establish nyo doon sa mahabang panahon. Siguro naman po, hindi naman siguro dapat tayo maghiwalay ng masamaan ng loob parehas ng ganyan. Kasi yung sa akin lang po, kinukuha ko lang po yung part kasi yun talaga po yung din ang niremind ko po sa inyo, na rent lang po talaga kayo doon sa bahay.
Hindi po kita sinisingil, sir. Gusto ko lang yung asawa niyo na ilutang niya para maayos ng husto to. Di ba? At saka yung bahay, sir, hindi ko angkinin yun. Ang gusto ko lang, may balik din yung nakuha sa akin.
Ang nangyari po kasi ma'am ganito. Nag-ano po ako, nag-utang po ako sa kanya ng halagang 20.
Halagang?
20K. 20 muna po nung una. Tapos, bali para ang nangyari po kasi sana, parang pinrenda yung bahay sana.
Ano?
Kasi ayaw naman niya magpautang ng walang prenda.
Mm.
Tapos, nagpadagdag po ulit ako sa kanya ng 10. Pero nung time na po na yun, nagsabi na siya sa akin na kung pwede niyang upahan yung bahay. Sabi ko po sa kanya, ma'am, sira yung bubong, kumbaga kinain na ng anay, yung sa may bandang garahe tsaka sa kusina.
Mm. Mm.
Tapos sabi niya, ipapagawa na lang daw niya yung bubong, tapos parang babawas upa, parang gano'n. Kasi wala rin naman po akong ibibigay sa kanya pampagawa ng ano. Pero bago ko po pinaupahan sa kanya yun, pinakita ko muna sa kanya kasi talagang sira-sira naman na talaga po yung bubong nun eh. Tapos pumayag naman po siya, uupa siya 2.5. Tapos nagpadagdag po ako sa kanya ng 10, naging 30. Nanghiram po ako sa kanya ma'am kasi wala po akong pang ano sa mga anak ko. Yung time na yun kasi kailangan ko din po kasi hiwalay-hiwalay po kami yung ano, yung ate.
Pero kayo nag-offer nung bahay, ma'am, sa kanya?
Hindi po, siya po ang lumapit sa akin kung pwede. Nakahiram na po ako sa kanya noon. Tapos pumunta siya sa akin, sabi niya kung pwede niyang upahan na lang.
Mm.
Hello, te. Magandang umaga po.
Ay, kuya, musta kuya?
Eh, oo nga eh, ikaw kasi yung dahilan nito. <laughs> Kaya nagkaano kami ni, ano, hindi na ka kasi nagpapakita.
Ako nga daw ang utang.
Eh, kung makakausap sana kita ng araw-araw, kasi doon naman sila dati kasi sila nakatira, para naayos sana yung mga pangyayaring ito.
May sakit kasi kung hindi na nga ako gumagay, pabalik-balik yung tapos yung pa ako namamanhid na. Kasi sa diabetes ko, kaya nahirapan ako maglakad.
Ako pa ang nagmagandang loob ng panahon ng pandemic, ako pa naging mapasama.
Kuya, pasensya na. Hindi ko rin ginusto yun.
Oo nga po eh.
Talaga,
Ibabalik ko na po yung bahay at lupa nyo doon, te. Hindi ko po angkinin yun.
ang pangyayari, hindi ko rin inasahan talaga. Kuya, sorry ah, pasensya.
Para ano, ayoko na rin ng gulo. Ayoko na rin ng ganyan. Ayoko ng gulo. Magkaanuan na lang kami dito sa barangay si Sir Patrick para matapos na po to.
Huwag ka magtanim ng galit sa akin, ha?
Wala po. Wala pong, di ba ako nagtatanim ng galit. Pera po lang yan. Nahanap po yan.
<laughs> Sorry kuya ha, salamat sa unawa.
Salamat at nakilala ko sila at sabi nga niya, napakinabangan ko na rin yung bahay na tinirhan ko. Maraming salamat na rin po. Pero sa involvement ng pera, eh, sabi ko nga, nangyari na ang nangyari, eh, tapusin na lang para wala nang masyadong ano, keme-keme o cheche de boreche kasi nandyan na yan eh. Pasensya na rin kay Boss Patrick kung hindi man maganda yung pagkakakilala namin dahil sa asawa niya na naman. <laughs>
Salamat na lang din ako naunawaan niya yung sitwasyon. Na ayoko nga ata rin talaga, sir, na maghiwalay tayo or something na ano. Alam mo naman, di naman ako nagpupunta doon sa bahay or nag-ano. Para at least yun yung paghihiwalay natin is maging maganda. Ayoko naman baka mamaya, sir, eh, sama rin ng loob niyo sa akin. Nagpapasalamat na lang din ako sa ano.
Nagkasundo ang bawat panig at napag-usapan ang bawat panig, mag-move out na si Sir Agoot sa bahay ni Ginoong Patrick Borsina sa harap ng ating Raffy Tulfo Action.
So sir, ito po yung bahay po na sinasabi po natin.
Yes po. Yes po.
So ang pansin po namin sir na parang medyo wala na po kayong mga gamit. So kailan po tayo nagsimulang mag-alis po dito?
Opo. Nung after ng 2 days, after nung nag-usap kami sa ano, mga 20, sa Tulfo, kaya mga 23, 24 ganun.
And ngayon po lilisanin niyo po ito. So ano pong pakiramdam?
Eh, siyempre, wala tayong <laughs> magawa. Pakiramdam na lang para ano, meron ding kalungkutan, meron ding konting saya, kasi at least natirhan ko na nga to sa bahay ni Boss Patrick. At least, yung problema na ano, at least na overcome.
So nabanggit niyo po na may mga inayos po kayo dito, sir. So ano po bang mga parte?
Mga ganyan, bumagsak dati yan. Saka dito sa kusina niya, walang mga kwan dati dito. Oo, bumagsak yan. Tignan mo naman, daming mga anay, yun, anay ng mga yan. Inisprayan ko na lang ng Solignum yan. Saka dito sa likod, ito, bumagsak dito. Pinalitan ko ng mga kahoy. Tapos para hindi mainit, nilagyan ko na rin ng kisame.
Nabanggit niyo rin po na wala rin tong kuryente at tubig before.
Yes po, wala po dati to.
So bali yung nakabit po natin na kuryente at tubig, hindi na po tatanggalin.
Kung gugustuhin ni Boss Patrick, pare-connect ko na doon, hayaan mo na yung metro na lang ang ipapa, ano.
So bali June 30 ay talagang clear na po itong lugar na to.
Yes po, yes po, yes po. Kaya inumpisahan ko na po para ano.
So sir, ngayon po ay June 30 at ito po yung araw po ng usapan nyo ng pag-alis po ni Sir Agoot dito sa inyong bahay. So ano po ba yung balita po doon?
Nakaalis na po siya dito sa bahay. Ngayon, nalinis na po yung area. Ngayon po, wala na po siya dito. Okay, sa ano naman po sa aking ano, okay naman po lahat. And good si sir nung naiwan po mga gamit.
Wala po tayong binayaran at hindi rin po siya nagbayad sa inyo.
Wala na pong insist na money or involved doon po sa lahatan po na ano.
And regarding naman po dito sa mga pinarenovate niya, wala na rin siyang binaklas.
Opo, wala naman po siyang binaklas. Regarding din lang po sa mga gamit niya, yun, kinuha na lang din po niya. Naibigay na rin po sa akin yung susi ng bahay. Ayun, okay naman po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong
So magandang araw po sa inyo, Colonel. Ngayon po ay nandito po kami sa inyong tanggapan para po sana yon magbigay po ng good news po na galing po sa aming programa. So mula po kay Sir Raffy, in-instruct niya po kami na kumbaga ipaabot po itong letter of commendation po para po kay Sir Agoot.
Kay Sir Raffy, maraming maraming salamat. Medyo kakaiba lang po kasi usually pag pulis pinapatawag, may reklamo. Pero ito, binibigyan kami ng commendation ni Sir Raffy. So as commanding officer of ni Sergeant Agoot, at kilala ko po naman siya, matagal ko na siyang nakasama sa Police Station 4 Novaliches, napakabuti po talaga niyang tao. At salamat at na-recognize ni Sir Raffy yung kabutihang loob ni Sergeant Agoot at sa complainant din, at pareho sila nagayos sa barangay at hindi na po lumala at nasolusyonan po natin ng mapayapa dahil sa tamang pag-uusap. Yun lang po, maraming salamat po, Sir Raffy.
Sir Raffy, magandang araw po. Maraming salamat po at sa wakas, nagkaayos na rin po kami ni Boss Patricio sa aming gusot na napasukan. At alam ko, naniniwala ako na lahat ng problema ay may solusyon at napag-uusapan ng matiwasay.
Idol, maraming maraming salamat po sa tulong at napag-ayos po nga po namin ni Sir Agot yung aming gusot na napasukan. Ayun po, at kami po ay lubos na nagpapasalamat.
sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya.